Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. Alright, so sa video ito, pag-uusapan natin kung maganda pa rin bang business ang pag-aalaga ng itik ngayong 2023. Alright, so nag-message sa atin si Idol Joel Cuarteros 524. Sabi niya, "Lods, medyo malaki ba ang kita sa pag-aalaga ng itik? Ang plano ko kasi, pag-uwi ko ng Pinas, di na ako babalik ng abroad, mag-aalaga na lang ako ng itik o kaya ng baboy. Sana po ma-replyan mo ko, Lods." Alright, so maraming maraming salamat sa comment mo, Idol, no? Pag-uusapan natin ngayon kung malaki ba or maganda pa rin bang business ang pag-aalaga ng itik ngayong 2023. Alright, so bago natin pag-usapan yung kita, disclaimer, hindi po ako expert sa pag-aalaga. Hindi ako nakatapos ng agriculture, hindi ako nag-aral ng agriculture. Ang mga sasabihin ko or mababanggit ko ay base lamang sa aking experience sa 2 taong kong pag-aalaga rin ng itik. Alright, so bago natin puntahan yung kita, kailangan alamin muna natin, lalo na sa mga bago pa lang na mag-aalaga, magkaka-interest na mag-alaga, yung tatlong factors na kailangan natin i-consider bago tayo magsimulang mag-alaga. Alright, so ano-ano yung mga tatlong yon? Unang-una, syempre kailangan natin ng puhunan. Magkano ba yung i-consider nating puhunan para makapagsimula? Pangalawa, location, kung saan tayo magpapatayo ng kulungan or saan tayo mag-aalaga. At yung pangatlo, syempre kung marketable ba ang produkto natin sa inyong lugar. Alright? Okay, so umpisahan natin yung budget. Alam naman natin na ang puhunan sa pag-aalaga ng itik ay medyo mataas, malaki. Nakadepende tayo sa location, kung saan nyo kukunin, kung kukunin nyo ba siya na RTL, ready to lay, or mag-uumpisa tayo sa seho. So ngayon, September, ano petsa ngayon? 7, kung hindi ako nagkakamali. Ang presyuhan ng dumalaga or ready to lay ngayon ay nasa ranging from 300 to 350 per head. So medyo mataas compare last year, nasa 230 to 250 lang. So napakataas. And then kung kukuha naman tayo ng seho, ang range ngayon ng seho ay nasa 50 up to 70 pesos. Depende yan kung saan nyo kukunin. Kasi ngayon mataas yung presyo ng itlog kasi nga mababa yung produkto na napupulot, lalo na sa mga buyer natin. Okay, so isa pa na kailangan nating i-consider ay yung kulungan.
Nakadepende kung anong kulungan yung gusto nyong ipagawa, kung gusto nyong i-poultry type, semi-poultry, or a backyard type. Yung sa amin, mamaya makikita nyo naman na semi-poultry pero backyard type. So ang alaga namin ngayon ay nasa 1,000 more or less, kasama na yung lalaki doon. So kung makikita nyo, ayan naka-flash sa screen, ang pagpapagawa namin ng kulungan ay hindi bababa, ranging o i-range na lang natin ng 200 to 300,000, no? So malaki yung puhunan pagdating sa kulungan kasi marami tayong kailangang i-base, hindi pwedeng tumutulo yung kulungan natin. So nasa sa inyo kung semi-hanger o hanger type, kung ano yung mga materyales na gagamitin, kung ito ba ay konkreto, kung gagamit ba tayo ng mga kawayan or bayog, kahoy na poste, or gusto nating konkreto, nasa sa inyo yan. Depende yan sa budget ninyo. Pero ang suggest ko lang, since gusto mo magsisimula ka pa lang, kung ano yung mga materials na mas makakamura kayo, either kawayan or bayog, yero, ng mga per kilo, ay much better na dun muna kayo mag-umpisa. Alright? So, pero take note talaga sa pag-aalaga, pag nag-uumpisa ka pa lang or mag-uumpisa ka pa lang, medyo malaki yung ilalabas mo. At isa pa, sa pag-aalaga ng itik mga ka-farmers, napakataas ng risk sa pag-aalaga ng itik. Hindi lahat successful, hindi laging Christmas, hindi laging may income. Pero mamaya pag-uusapan natin yan. Alright, so pangalawa tayo mga ka-farmers, location. Pag tayo mag-aalaga, make sure lang na malayo tayo sa kabahayan. Kasi nga, alam nyo naman, <clears throat> ang itik ay may amoy. Lalo na yung dumi nila may amoy. So, ayaw nating maka-apekto yung negosyo natin sa mga kapitbahay din natin. So, kung meron kayong lupa na malayo sa kabahayan, much better. Alright? Kasi, syempre, baka tayo ay may reklamo. So, ayaw naman natin yon, diba? At pangatlo, yung kung marketable ba ang produkto natin. Dito sa pangatlo mga ka-farmers, nakadepende yan sa inyo kung ano ba plano nyo. Kung gusto nyo bang mag-alaga ng itik, tapos pag from seho up to 6 months, tapos i-dispose nyo siya ng ready to lay, or Bibili kayo ng ready to lay or seho, tapos aalagaan nyo hanggang mangitlog sila. Yung itlog, yun ang ibebenta nyo sa mga potential buyers natin. Tulad ng mga nagbabalot, gumagawa ng mga salted eggs, yan yung mga potential buyers natin. At kung gusto nyo naman na kayo, magsimula kayo ng negosyong balutan, nasa sa inyo din yan, mas maganda na naman. At kung gusto nyo kayo yung mag-supply ng salted egg, okay din yan mga ka-farmers. Pero make sure lang na bago natin umpisahan ay meron na tayong potential buyers. Meron na tayong nakausap, nakapagtanong na tayo sa mga kasama natin o kung merong mang nag-iitik sa inyo, kung saan sila nagdi-deliver. Kasi mga ka-farmers, kapag nag-alaga tayo tapos saka na natin iintindihin yung buyers, pagdating nung nangitlog na sila at marami kayong napupulot ranging from 500 to 600 up to 1,000 eggs per day at wala kayong potential buyers, ang tendency niyan babagsak yung negosyo nyo. Kasi kailangan bago natin umpisahan, nakapagkalap na tayo ng mga information kung saan natin dadalhin yung produkto natin. Kasi yun yung pinaka-risk na sinasabi ko kanina mga farmers, na kailangan bago natin umpisahan, meron na tayong potential buyers. Kasi yun yung importante, lalo na pag paitlogin yung purpose mo sa pag-aalaga ng itik, kailangan talaga meron ka na agad potential buyers. Alright? So yun yung tatlo natin kailangan i-consider bago tayo mag-umpisa sa pag-aalaga ng itik. At ang tanong, may kita ba sa itik? Alright, gagawa tayo ng computation. I-example ko yung aming alaga. Ang alaga namin ay nasa 1,000 heads, kasama na yung lalaki. So kung tanggalin natin yung mga drake, ang tawag sa lalaki ay drake or barako, ranging from 800 more or less yung alaga naming itik. Alright, so ang kinakain nila or ang ipapakain namin sa kanila ay 2 sacks or 2 bags, dalawang sako ng duck layer per day. So, ang presyuhan ng duck layer sa amin dito, ang kuha namin ngayon sa supplier namin ay nasa 1.5. Pero ang range ng duck layers dito sa amin, dito sa Infanta, Pangasinan, ranging from 1.5 up to 1.6. May pwedeng mas mataas pa yun, depende sa brands. Depende sa brand ng feeds na bibilin mo. So, ang kinukuha namin ay yung medyo mas mababang brand na New Hope.
1.5 ang kuha namin per bag. So kumukonsumo kami ng dalawang sako per day, so 3,000 a day. Magkano, ilan ba ang napupulot namin? So ang napupulot namin ngayon, nasa 6 months nang nangingitlog yung mga alaga namin. Ang napupulot namin ngayon ay ranging from 500 to 600 per day. So kung kukumputin natin, kuha tayo ng calculator. Ipapakita ko na lang yung computation dyan sa screen mga ka-farmers, no? Para at least <clears throat> magkaroon kayo ng idea. Pero ito mga ka-farmers, yung computation na ibibigay ko dito sa lugar namin. Kasi nakadepende kasi yan yung potential income nyo kung magkano yung feeds sa market dyan sa lugar ninyo. Ang alam ko kasi pag part ng Mindanao and Visayas medyo mas mataas. Ang alam ko, may nabasa ako noon around December pa yata yun, nasa ranging 1.8 o possible 2K na yung feeds. Pero syempre mas mataas naman yung value ng itlog dun sa kanila. Okay? So consider natin na nangingitlog yung may napupulot kaming 500, 550, kamo na lang mga ka-farmers. Multiply natin yan ng 7. So nasa 3,850 eggs ang napupulot namin sa isang linggo. 15, multiply natin ng 1.5. So 21,000 sa loob ng isang linggo yung naipapakain namin. So ang presyuhan dito sa amin mga ka-farmers ng itlog ay 10.50. 10.50 mga ka-farmers ah. So ang total within 7 days ang naibebenta namin ay nasa 40,000 sa loob ng isang linggo. So i-deduct natin yung 21,000, so nasa 19. Pero sa 19 na to, siyempre tatanggalin mo pa rin yung kuryente. Although hindi naman kami gumagamit ng kuryente sa ilaw ng kulungan, kuryente sa tubig. At siyempre yung tubig na rin. So ayun yung income. Pero sabi ko nga, ito ay dito sa amin. Hindi always ganito yung income kasi yung itlog ng ating mga alaga ay hindi laging pare-parehas. Hindi 600 ngayon, 600 bukas. Pwedeng 550 bukas, 600 ngayon, bababa, aakyat. Ganun yan, hindi sila nag 100% mga ka-farmers. Yan yung lagi nyong tatandaan. Pag umakyat yan ng around 80-85% yung itlog na napupulot nyo per day, malaki na yung ini-income nyo. Pero pag mga nasa 60, 50, may income pa rin naman kayo. Pero once na bumaba na sa 50%, dyan na rin kayo mag-iisip, nagne-negative na tayo niyan. Kasi 80% ng napupuntahan ng gastos natin ay sa feeds. Yan, kaya sa mga bago dyan, kung mapanood mo ang video na ito, so mamimigay tayo ng libreng azolla. So ang azolla ay rich in protein. So papakita ko sa inyo sa video kung ano yung itsura ng azolla. At maganda yan, pwede natin yan i-alternative sa pakain. Lalo na yung mga mag-aalaga ng seho, napakaganda to kasi pwede nyo to i-mix sa feeds or pwedeng azolla, feeds, azolla, feeds. Ganyan. So mamimigay tayo, bubunot tayo ng tatlo na sa comment. Madali lang yung gagawin, yung mechanics mga ka-farmers. Ang gagawin nyo lang ay mag-subscribe kayo sa MeriñoFarmTv channel natin at mag-comment kayo sa baba kung bakit kayo yung karapat-dapat na mabigyan ng azolla. Nakapagbigay na tayo ng <clears throat> sorry. Nakapagbigay na tayo mga ka-farmers ng azolla sa isa nating subscribers. Galing pa ito ng pinadala ko from Catbalogan, Samar. So napakalayo. Yes. Nagbigay tayo ng libreng azolla, pinadala natin sa Catbalogan, Samar. Wala siyang ginastos, lahat sa akin. 5 tubs per box yung ibibigay ko. So bubunot tayo ng tatlo mga ka-farmers, no? So comment lang sa baba kung bakit kayo yung dapat mabigyan or makatanggap ng azolla. Pero make sure po mga ka-farmers ha, ito yung <clears throat> tulad ng sinabi ko rin sa pinagbigyan natin. Pag kayo po ay nakatanggap ng libreng azolla mula sa akin at meron ding hihingi, huwag nyo sanang gagawing business. Kasi libre nyong natanggap sa akin, gusto ko rin na libre nyo ring ibigay sa ating mag-aalaga din ng either itik, pwede siya sa baboy, sa manok, pwede sa kambing. Ayun. Yung mga gustong mag-alaga ng o mag-culture ng azolla, libre rin nating ibigay sa kanila mga ka-farmers. Ano? Alright, so <clears throat> sana nakatulong yung video na ito at kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, huwag mo sanang kalimutang mag-subscribe and click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong videos na ilalabas. Ayun lang. Maraming salamat mga ka-farmers.